Nagdi-dribble. Dumiretso. Ay, naagawan. Naagawan. I-shoot mo! So ayan ng mga baklang to, shout out kay S K, no? So mga baklang to yan. <laughs> So may laro na naman kami ng basketball ngayon. Ayan, no? Hindi kami nag-burger kasi baka matalo na naman eh. <laughs> So tinira kasi ng tinira ng burger eh. So ayan ang mga baklang to. So ayan. Hinihintay na lang namin yung ano. Yung tatlong buwan kasi yung tambak nung nakaraan eh. Ayan, no? So ayan na at malapit na matapos. Ayan. So tingnan, lalakas ng mga ano, naglalaro, no? Parang nakakatakot banggain. <laughs> So ayan na, oh, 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 oh. So balik kami ng susunod dito, no? Sana manalo, no? So sana galingan namin. So let's G! So ayan na nga, so ayan na nga mga baklang to. So nanalo naman kami, one point, no? So magandang laban. Ayan, no? Muntik pa. Muntik pang ma six seconds. <laughs> So ayan na, so salamat sa mga kasama natin dito at mga nakalaro namin na bata, no, bawat bilis silang tumakbo, no? So ayan na. Ayan na. So panalo kami. Ayan, oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, ayan na nga, so ayan na nga, so ayan ang mga baklan to. Shout out, no, so nanalo naman kami, no, kahit paano. May meron kasing lucky charm eh.
Ay no, may itlog dun. <laughs>
Easter egg.
Lucky charm.
Kamiyak niya.
So ayan na, so panalo naman kami mga baklan to.
Ay, si
Ayan, so merienda lang. Salamat kay S K, no, nagpamerienda, no. Tinapay at saka ano.
S K lang.
Ayan, S K lang. S K lang malakas.
Salamalam.
Ayan, no. Ayan, no. So ayan na, so magmerienda lang kami at mag-enjoy na kami mga baklan to.
S K lang sa malamalam. Hindi tayo nagsisiwit ah.